Madali nang magkaroon ng kasintahan. Dahil kung minsan, ang ilan ay nagkakaroon na lamang ng ligawan sa pamamagitan ng social media o sa telepono. Kaya madalas ang relasyong nabuo ay hindi matatag o hindi pangmatagalan. At kung minsan, nauuwi pa ito sa karahasan o kamatayan. Tulad ng sinapit ni Maxina sa taong nakilala lamang niya sa daan. Nagkausap sa telepono hanggang sa humantong sa kanyang katapusan. Tunghayan natin ang naging hangganan ng buhay ni Maxina.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Maxina Danner ay pinanganak noong March 25, 1987. Siya ay naninirahan sa San Francisco kasama ang kanyang pamilya. Si Maxina ay isang matalinong bata kaya naman siya ay nabibilang sa mga straight A student. Maliban sa pagiging mahusay sa akademiko, magaling rin siyang atleta. Sa katunayan, naglalaro siya ng softball at nangangarap na maglaro sa UC Berkeley pagkatapos niyang magtapos. Dagdag pa sa mga ninanais ni Maxina ay ang maging isang guro at tumulong sa mga estudyanteng may kapansanan. Inilarawan si Maxina bilang kinagigiliwan ng marami, masiglang individual at may malaking pangarap sa buhay para sa kanyang hinaharap. Ngunit noong September 27, 2004, ng mga bandang hating gabi, isang babaeng nagmamaneho pauwi ang nakapansin ng isang babae sa kalsada. Ito ay wala ng buhay at ang katawan ay nakabalot sa kumot. Kaya agad na tumawag ang babae sa San Francisco Police upang iulat ang nakita. Nang dumating ang mga pulis, agad nilang siniyasat ang bangkay. Ang biktima ay isang dalaga na nakasuot pa ng kanyang pajama, magulo ang damit, at nakabalot ang katawan sa kumot na tila isang kubrekama. Ang babae ay sinakal at may dugo sa kanyang buhok at mukha, ngunit walang dugo sa paligid, kaya naniniwala ang pulisya na pinatay siya sa ibang lugar. Maliban dito, wala ring nakita ang pulisya ng anumang bakas ng gulo o bakas ng sapatos sa lugar. Samantala, habang nag-iimbestiga, nalaman ng pulisya na mayroon ng unang nag-ulat ng nawawalang tao. Ayon sa ulat, ito ay isang 17 taong gulang na senior high school na nagngangalang Maxina Danner, na kung saan ang bangkay na natagpuan ay tumugma sa paglalarawan kay Maxina na nakapadyama at may kakaibang krusipiho sa kanyang leeg. Kaya dahil dito, kinausap ng mga pulis ang ina ni Maxina na si Lori.
Ayon kay Lori, huli niyang nakita ang kanyang anak nang sabihin sa kanya ni Maxina na matutulog na siya. Ito ay nung gabi matapos nilang manood ng palabas sa telebisyon. At kinabukasan bago pumasok sa kanyang trabaho, dumaan muna ito sa kwarto ni Maxina. Ngunit hindi niya sinilip ang anak dahil ang buong akala nito ay mahimbing na natutulog si Maxina. Sa hindi inaasahan, nabahala siya nang malaman niyang hindi pumasok si Maxina sa kanyang paaralan. Matapos ang panayam sa ina ni Maxina, lumabas ang resultang medikal ni Maxina. Ayon sa medical examiner, si Maxina ay hindi ginahasa. At ang chain ng kwintas ni Maxina ay nag-iwan ng bakas sa kanyang leeg dahil dumikit ito sa kanyang balat habang siya ay sinasakal. Samantala, nagpatuloy ang pulisya sa kanilang investigasyon sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa malalapit na kaibigan ni Maxina. Ayon sa isa sa mga kaibigan ni Maxina, sinabi sa kanya ni Maxina na may plano siyang lihim na makipagkita sa isang misteryosong lalaki. At ang pagkikitang ito ay magaganap noong gabi bago mamatay si Maxina. Patuloy sa paglalahad ng kaibigan na ang taong kakatagpuin ni Maxina ay nagngangalang Dante. Inilarawan si Dante bilang isang itim na lalaki na nasa edad na 25 taong gulang. Ito ay isang maliit na lalaki na nagmamaneho ng isang SUV. At tingin ng kaibigan ni Maxina na si Dante ay isang lalaki na may asawa na. Dagdag pa sa mga impormasyon na binigay ng kaibigan ni Maxina sa mga pulis ay nakilala di umano ni Maxina si Dante mga isang buwan ang nakalipas habang si Maxina ay naghihintay ng masasakyan sa bus stop. Noong panahon na yon, pumarada si Dante ng kanyang sasakyan sa tapat ni Maxina at nagpalitan na agad sila ng mga numero ng telepono. Kaya dahil sa salaysay ng kaibigan ni Maxina, kinuha ng pulisya ang mga talaan ng telepono ni Maxina. Nalaman nila na madalas na nakikipag-ugnayan si Maxina sa isang lalaking nagngangalang Royce Miller na 20 taong gulang. Sina Maxina at Royce ay may 148 iba't ibang tawag sa telepono sa pagitan nila. Iba-iba ang haba ng usapan pero madalas si Royce ang tumatawag kay Maxina. At nung gabing namatay si Maxina, ilang beses na nag-uusap ang dalawa sa telepono. Kaya dahil sa talang nakuha, sinundo ng mga pulis si Royce sa local youth center kung saan siya nagtatrabaho bilang isang youth counselor. Sa kanilang panayam, sinabi ni Royce na wala silang relasyon ni Maxina, ngunit crush niya umano ang dalaga. Pagkatapos, tinanong ng mga pulis si Royce kung may alam ba siya tungkol kay Dante. Sumagot si Royce na hindi niya kilala ang taong iyon at hindi siya nagtatanong kay Maxina patungkol sa ibang mga tao. Pagkatapos, tinanong naman nila si Royce kung nakita niya si Maxina nung gabing namatay ito. Sumagot naman si Royce na hindi dahil wala siyang sasakyan nung araw na yon at nasa out of town siya ng mga panahon na yon.
Dahil sa walang ebidensya at walang anumang bagay na hawak ang mga pulis na magdidiin kay Royce, pinalaya nila ito. Hindi nagtagal pagkatapos umalis ni Royce sa istasyon ng pulisya, isang abogado ang tumawag at nakipag-ugnayan sa kanila. Sinabi ng abogado na mayroon siyang kliyente na may impormasyon tungkol sa kaso ni Maxina. Kaya naman isang immunity deal ang ginawa para sa taong ito. Sinabi ng saksi na hindi pinangalanan na ang kanyang matalik na kaibigan ang pumatay kay Maxina. Ayon sa kanya, sumama nga raw siya sa kanyang kaibigan para iwan ang katawan ni Maxina sa gilid ng kalsada. Dagdag pa niya na hindi niya nakita ang mukha ng taong iniwan nila doon dahil ito ay nakabalot sa kumot. Kaya pagkatapos ng pangyayaring iyon, agad niyang sinabi sa kanyang ina ang tungkol dito at nakipag-ugnayan agad sila sa abogado. Sinabi ng saksi na ang kanyang matalik na kaibigan ay si Royce Miller. Patuloy sa salaysay ng saksi na pumunta siya sa bahay ni Royce noong gabi ng pagpatay at nakita niya ang katawan ni Maxina sa garahe. Inamin niya na hindi niya sinubukang pigilan si Royce dahil ng mga panahon na yon ay gulong-gulo na ang isipan niya dahil tumutulong siyang ilagay ang katawan ni Maxina malapit sa kalsada. Maliban sa salaysay ng saksi, kinilala rin si Royce bilang si Dante ng mga kaibigan ni Maxina. Kaya dahil sa salaysay ng saksi at sa tulong na rin ng mga kaibigan ni Maxina, si Royce Miller ay inaresto at kinasuhan ng pagpatay kay Maxina. Noong March 2007, nagsimula ang kanyang paglilitis at ang kaibigan ni Royce ang star witness. Dagdag pa, ang paggamit ng cellphone ng prosekusyon bilang ebidensya laban sa kanya. Kaya noong March 18, 2007, napatunayang nagkasala si Royce ng second-degree murder at hinatulan siya ng 15 taon ng habang buhay na pagkakabilanggo. Dito na po nagtatapos ang kwento patungkol kay Maxina Danner. Ako po si G. Maraming salamat.